Ayan. Good morning, mga idol. Naiinip na si Lalarusi dito sa Bicol. Ayan. Sinilong ko muna dito sa malaking bahay. Itong bahay ito, mga idol, ano na to? 1972. Ayan, laki nito, mga idol, oh. Ito yung mga nara pa yung sahig. Ayan, oh. Puro nara yan, mga idol, oh. Lahat yan nara. Pati yung hagdan niya, oh. Ayan, ang lalaki pa niya, no? Mga nara yan. Ano na po yan, 1972. Ilang taon na, mga idol. Pakita ko sa inyo yung petsa. Ano pala, mga idol, oh. June 29, 1971. Yan. June 29, 1971, tinayo siya. Ayan po yung apelyido nung may-ari. Pulidario. Ayan, mga idol, oh. Pulidario. Yan, akyat tayo, mga idol. Ito yung pinakamatandang bahay dito sa bayan namin. Yan, mga idol, oh, puro nara yan, oh. Yan. Yan ang sahig niya, no. Puro nara yan. Kaya yan, maraming kahoy pa yan pag nakuha. Yan, oh. Yan, laki nito, idol. Nasa 500 square meter. Isipin mo yan, oh, 1971. Ganyan na siya katagal. Yan. Dito yan, mga idol, sa Barangay Lumacao. Antigong bahay. Yan. Almost nung itinayo, isang taon pa lang ako. Yan.